Hi guys, good morning. Kumusta naman tayo dyan? Panibagong vlog, panibagong araw. So ganito tayo ngayon guys. To this video ay magtatabas po tayo dito kahit alam mo naman na ganitong panahon na ulan. Kaya ang hirap talaga kumita ng pera dito sa Taiwan guys. Ika nga, di ba? Hindi kagaya ng iba dyan na pa, pa easy easy lang. Yun no. So yan guys, samahan nyo ako at magtatabas lang tayo dito. Ayos lang natin yung camera. Ito yung gamit natin pangtabas. Ito, may ano na rin tayong dala. Yung pinakatalim niya. Tapos meron tayong ito, salamin. So yun guys, ta tara, samahan nyo ako at umpisa na natin mag uh, kumita ng pera sa Taiwan guys. Tara, let's go!
So andito tayo ngayon guys sa ano, sa may Japanese restaurant area tayo magtatabas. So matagal kasing hindi natabas to, mga halos tatlong linggo. Ayan na, kita nyo naman, pero diyan talaga ay pabugso-bugso yung kanyang ulan kaya ako nakakapote dyan. At syempre wala tayong magagawa dahil ito yung trabaho natin, kaya okay lang yan, basta importante may trabaho at marangal. Yun ang yung sinasabi ko, di ba? Kung mahal mo yung ginagawa mo, happy ka. Kailangan ano mo yan guys, hindi ka mapapagod pag ganun ang nasa mindset mo, yung mahal mo yung trabaho mo, tsaka yung ginagawa mo kailangan happy lang, di ba? Huwag mong seryosohin masyado dahil alam mo na, pag di mo na mahal talaga yung trabaho mo, walang mangyayari, stress lang yung abutin sa'yo. So yun guys, at ito, panoorin nyo lang ako habang nagtatabas dito. Ayan, oh. Disclaimer lang naman tayo dyan guys, na uh, bali nagpa-practice lang tayo, hindi tayo naman ganong eksperto dyan, hindi tayo ganong kagaling. Hindi gaya ng iba na magagaling sila. So yan, yung pantabas natin ay, yung gamit natin dyan na pantabas ay ano, yung, yung pinakatalim niya, yung parang nylon guys. Itutusok mo lang, di ba, may Yung pantabas kasi natin, kagaya sa Pilipinas ay ang gamit nila minsan yung blade. Yung parang ano lang, parang plate lang yung kanyang ano, na meron ding klase yung ano, yung ano lang, yung pabilog, meron din yung ganun. So kanya-kanyang ano yan. Kaso nga lang sa akin kasi mas gusto ko to pag yung mga ganitong damo na ganyan lang. Kasi mahirap yung ano guys, yung bakal, yung parang parang itak ba, parang bulo ba tawag nun, na ano. Tapos kasi minsan sinubukan ko na nung hindi pa ganun dun sa kabila, sinubukan ko doon, natalsikan yung kamay ko ng bato, pumutok tapos natamaan yung ugat niya. So medyo nag, may phobia ako dun nun. So ngayon dahil yan, kasi first time kong gumamit nun. So kailangan pag gumagamit ka nito, kailangan meron kang mga ano, meron kang mga tawag nito, meron ka talagang safety gear. Yung sa akin talagang ano lang kasi yung mga dala ko kasi maulan, saka malamig, nakakapote ako dyan at saka sa lumot. Kaya ito yung aking trabaho dito sa bansang Taiwan guys. Umu-, umaraw man o umu-, umulan, ay talagang ano, nagugulong na katinit. Talagang siyempre kailangan dapat natin sa ating gawain. So trabaho po natin yan. Kaya go lang ng go para sa inyo lang yan. Sana oh, ang bilis na ng ano, diba? Ang bilis matapos. Ganun-ganun mo lang. Parang ano na, isipin mo na lang na parang nandun ka lang sa ulanan tapos naglalaro. Mas masarap pang magtabas dyan guys pag ano, mas maganda pag magtabas, mas happy pa pag umuulan talaga. Naranasan ko na yan. Yung nilagyan ko ng payong yung ano ko, lagyan ko ng payong yung aking motor, tapos ganyan. Complete gear ka na nakakapote, pati yung mukha. Kaya, at saka hindi mo kasi mararamdaman yung pagod pag ganyan na maulan kasi parang sinasabay mo na yung mga patak ng ulan, gano'n. Bagay, may kanya-kanya naman tayo ano guys. Kasi yan. At yun ang ating trabaho. Kaya, siyempre kung ano man yung nasimulan natin, kailangan natin ganun pa rin yung ano natin, papakita natin sa ating sa ating voice kung ano yung mga ano nyo guys, ating si Borges. Ano yan, yung kasi may karamihan sa atin na ano na hindi porket matagal ka na dyan, ganun ka na, di ba? So, pera bigas-bigas ika nga. Basta ano yan guys, yung kagaya ng sinabi ko, mahalin nyo lang kung anong ginagawa nyo. At Kailangan ano lang guys, pagtrabuhan yung kay tiwala, kailangan ibigay mo yung best mo para ganda, di ba? So ayan, malapit na tayo doon. Pasok na tayo doon sa dalawang ano, dalawang pine tree po yun, yung puno na yan. Bali, ano, ano, ano lang natin to, yung kasi talagang mahaba na rin yung mga damo-damo. Hindi ko talagang tinabas, sinadyang hindi ko talaga tinabas yan kasi may mga bulaklak doon sa dulo at makikita niyo yun mamaya-maya. Kaso nga lang talagang sabi ko, maulan naman na at masisira din yung bulaklak at kaya napilitan na ako nagtabas. Kaya noon tinatabas sa akin tatay, sabi ko, may mga bulaklak pa naman. Uh, ayan, makikita niyo yung kulay violet. So ito guys, at uh, dahan-dahan lang tayo dito magtabas kasi delikado talaga sa area na to. Yung tabi kasi ng building na yan, yung may bintana kasi yung ginawa kasi nila, nilagyan nila yung, yung may part dyan na ano, yung tinaniman nila ng mga puno ay nilagyan nila ng ano, nilagyan nila ng graba. Di, oh, maganda pong tignan yung graba na nandyan kasi hindi basta-basta hindi natubuan ng ano. Pero may ilan tumubo talaga. Ay, pag natamaan mo, tumatalsik talaga dyan sa ano, sa bintana. Kaya minsan yung kasama namin dyan, naka ano dyan, pero di naman niya sinasadya. Nabasag niya sa akin. So okay lang yan kasi di naman yung sinasadya na ano, hindi wala naman malicious na nangyari. Kaya ingat na ingat na ako dyan, baka siyempre mahirap na baka yung talsik. Eh, mahal din yung ano guys, mahal din yung ano nun, salamin. Ayun oh. Nakikita niyo yung bulaklak niya. Naulan kasi yan kaya yung iba makulimlim at yung iba kasi parang kumbaga hindi pa bumukas dyan. Kaya yan, yung tignan nyo guys, yung kung ano yung style kong magtabas dyan, parang sandali lang. Yung parang yung ano ba, naka, nakaharap ako sa kanya pag ano, maharap ako sa salamin para yung talsik eh, hindi papunta doon. Yan, ganyan. Kaya pag tumalsik po, bumalik ako sa kanya. Yan, building po yan, yung parang bahay na pang ano ng eskwelahan yan, ng mga estudyante, na ginawang dormitory.
So yun guys, at uh, nakikita nyo na yan paano natin tabasin dyan. So yung ano, dito sa bandang gilid may graba kasi dyan. So dire-diretso natin dyan hanggang sa dulo. At maganda naman tignan yung bulaklak na yan. Tapos kukunin ko yung iba, yung mga kulay dilaw kasi mag-mix. May dilaw din dyan yung ano, yung bulaklak niya. Damo naman yan, ka, damo naman ng bulaklak yan. Kaso nga lang dahil madami, eh, medyo magandang tignan. So ano, ako naman nag-decide na putulin din kasi sa akin din yung trabaho rin yan, hindi ko rin matatanggalan pag di ko naman ginalaw di ba? Pero wala naman problema kasi hindi ko naman, hindi naman tanim yan, tumubo lang yung mga damo. Pero kung ano, kung maaraw sana okay lang na hindi ko tabasin kasi maano yung bulaklak niya, yung talagang maganda at bumubukadkad ito kasi medyo yung iba kasi parang nalalanta ba. Eh yun o, diba? Parang ano lang, parang naglalaro lang tayo dyan.
Tapos na tayo dito sa barya, sa bandang area na to. So ganun talaga. Ah, para sa kaban, kaya kailangan nating tapusin kasi kahit man ganitong panahon, madumi pa yata yung mukha ko. So bali ito sa gilid ng bintana kasi nakakatakot, di ba? At medyo kailangan natin na tabasin dyan, pero dahan-dahan lang guys. So doble ingat lang po tayo kasi ingatan natin yung bintana. So yun guys, samahan nyo ako at tabas lang tayo dito.
At saka ano ko na rin guys, at tips ko na rin kung sakaling magtatabas man kayo pagdating ng ano, kung dyan man sa bahay nyo o saan man, kung magtatabas kayo sa malapit sa mga bintana o sa mga salamin. At ang tips ko lang dyan guys ay, ang tips ko lang dito sa ganyang mga area malapit sa mga salamin guys ay ano lang tayo, medyo harapin nyo yung bintana, yung salamin kung saan kayo magtatabas. Kagaya nito guys. Ito, kailangan harapin nyo siya, tapos huwag nyo masyadong birit ang kanyang ganito, silinyador. Huwag nyo biritin guys, mga dahan-dahanin nyo lang. So tara, let's go! At kagaya nito kasi may mga graba yan. Siyempre pag natalsik yan, natama dun sa bintana, sigurado basag yan guys. So yung gagawin lang muna natin dyan ay medyo paibabawan lang natin, wag mo, at saka wag mong bibiritin yung pantabas, yung silinyador. Kailangan yung pinaka-plate niya guys, itong plate, wag mong isagad dun sa bato na ganon. Kailangan ng umano lang dyan, yung pinakatalim mo lang dapat umano dyan guys. Yung sumasayad dun sa lupa o sa mga bato-bato. Ganon. Ganito lang guys oh. Yan guys, tignan nyo. Ganyan. Di ba may ang taas ng space oh. Oh guys, di ba tapos dahan-dahanin nyo lang. Oh. So nakikita ba natin yan guys? Oh. Oh, di ba guys? Dapat ganyan lang guys. Hindi bali ma, hindi bali matagal, basta importante maingatan natin yung bintana at saka mga salamin. So yun lang guys, ang kunting tips lang sa mga magtatabas dyan. Ganito.
Dapat pag dyan guys, pag nga ganyang bagay, huwag tayong magmadali, di ba? O, di ba natapos din? And dito na tayo ulit. So, yun guys, at ganun lang yung konting tips ko lang sa inyo. Kailangan may kasama yung puso, isip, at pagmamahal. Kailangan mahalin mo yung trabaho mo para happy lagi. Di ba? Ganun lang naman guys, kung hindi mo mahal yung trabaho mo, wala mangyayari sa'yo. Kahit sino siguro, kailangan isa puso mo lahat ng ginagawa mo guys. Shout out sa lahat ng mga ka-O F W ko dyan. Sana yung mga iba na nakapapano-, nakakapanood nito ay sana, ano naman guys, medyo masubukan din nila at matry din yung mga tips na konting shinare ko sa inyo na aking ano lang, sariling idea ko lang yon, sariling technique. Siyempre kasi may kanya-kanya tayong pag-iisip at kanya-kanyang diskarte sa buhay kung paano mapabilis yung ating trabaho. So yun guys, ganun lang.
Ayan, tapos na tayo sa ganyang area guys. At kailangan talaga, di ba, lalo na sa bato, ingat lang guys. Basta huwag kakalimutan guys, mahalin natin ang trabaho natin. Kaya yung pag ginagawa mo, kailangan din mahalin mo, ipasa puso mo guys. Ganun ang pinakamaganda sa lahat. Cheese! So yun na nga guys. So dito na rin natin tatapusin itong vlog na to guys. At tapos na rin natin. Tapos mamaya blower na lang natin. So ayan. Ito lang yung na-share ko sa inyo sa ating pagtatabas. Kailangan mahalin natin kung anong ginagawa natin and yung tips natin. Sana may apply nyo rin sa susunod na gagawin nyo dyan kung ano yung maranasan nyo yung ganitong sitwasyon na malay nyo dyan sa bahay nyo o doon sa palayan nyo, magawa nyo. At syempre, kailangan yung pagtatabas lang kasi wag nyong i-diinan na ipatong dun sa lupa para kwan, hindi magsitalsikan. So yun na nga guys, maraming maraming salamat. Thank you so much. Peace out.